Oh, nga pala. Magandang umaga doon sa diwatang mukhang engkanto. <laughs> Diwatang lubugan pa nga, putik. <laughs> Ay, sabi ko sa'yo, diwatang lubugan pa nga kapag ka ikay eh, lumaki ulo mo, lilipas ka na. Oo, eh, sabi mo, lilipas din yan, kuya. Oo, ililipas ka na rin. Oo. Oh, sabi daw ng diwata, nalubugan pa nga. Hindi ko ikakayaman ng one hundred pesos nyo. Ito, diyan ka nga nagsimula eh, sa one hundred pesos, gagonto, tapos sasabihin mong hindi mo ikayayaman. Minuminuto, lubugan pa nga mo. Pag pinalubog ko pa yan ng todo. <laughs> Paano maging
Hilig talaga mga sir ni kuwan, no? F, ah, F L M, no? Eh, hilig niya mga sir, no? <laughs>
mayaman si Diwata, boss? Hehehe. Paano naging mayaman si Diwata? Ay, ang dami nagbibigay at saka sinabi niya mismo kumikita siya ng kalahating milyon isang araw.
Tama yun, kalahating milyon nga daw yung kita niya, one hundred thousand hanggang kalahating milyon yung kita niya isang araw.
Abay, pagka kumikita ka ng kalahating milyon isang araw, ay di mayaman ka. Ito yung napakahina naman ng dibay-dibay mo. <laughs> Napakahina mo naman magdibay-dibay. Abay, kalahating milyon ka mo kinikita araw-araw, ay di mayaman yun. Ito'y... Oh. Di ba? Pagka kumikita na ng kalahating milyon isang araw, abay, mayaman na yun. Ang tawag do'y yayamanin. Oh. Oh, di ba? Eh, pero sabi ko nga, kapag ikaw ay binigyan ng Panginoon ng pagkakataon na umangat sa buhay, dapat lalo kang maging mapagpakumbaba. Ah, ay ngayon, eh, diwatan lubugan pa nga, na mukhang engkanto, ay nakaw, wag mo sasabihin lilipas din yan at wag mo sasabihin may nagpapabati nga, lilipas din daw yan, kuya. O, lilipas ka na rin. Ngayon, yung sasabihin mong hindi mo ikayayaman ng isang daang piso nila, ay gonggong kang hinayupak ka. Oo, sa kanila ka nagsimula. Yung isang daang piso nila, kapag ikaw ay binigyan ng Panginoon ng pagkakataon na umangat sa buhay, dapat lalo kang maging mapagpakumbaba.